Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap.
Isa ko.
Hmm.
Ika nga.
Punta natin yung bahay po nila, nanay.
Hindi, papasok ko na eh.
Ayan.
Nih, pasok ko muna, sir.
Kuha po. Ay, pasok po na tayo.
Dalhin mo na yan.
Ayan, na, ay, tanggalan na yung sapatos po. <laughs>
Dong. Eh, pang dini ko, pang.
Eh, salam pang.
Ay po.
Na.
Ito yung bahay po nila ate.
Ani ke interview lagu.
Dini ko na. Para
Kuha po rin po sa kawayan lahat. Maliban po sa sim. Yan.
Karang kamu na
Samlon, mana malam nang kle.
Hmm, itu itu. Bab sing kumir wala biye.
Mulut tidak tahu sini.
Yan po, nakapunta po ako sa bahay po ninyo.
Manong ang bahay ko, sir.
Ah, sorry lang yun.
Ay, wala po problema po yan.
Okay.
Eh. Ang importante po yung uh, nakatira.
Ya surang ya ya sini.
Oo.
Yang surag
Surang ya kunun. Ito ubisin man sa pagpang.
tulang kariha.
At ay, may, may dala po kayong bigas para po sa inyo. Yan po.
Ya, nagutam siya nagutam.
Salamat.
Pasensya niyo po muna. Bali kayo po yung bali mother po sila.
Hmm.
Ay, siya, siya po siya po yung uh, mother po niya.
Tatay ko at nanay ko.
Yung kasama po natin kanina. Siya, napakalaki po ng uh, tulong niya po sa ating mga kalingap. At uh,
Bukas, bukas ka na lang mag-uwi.
ah, bukas na lang tayo. Oh, ayan.
Hmm. Kasi ano ang daan?
Mahirap ang daan. Yan po.
Lo, lo. Sa mo lapis.
Ah, kahit ilang araw ka pa dito, walang problema dito sa amin.
So dito, ah, salamat po.
Kahit ganito lang kami, pero
<laughs>
Wala ka rin.
sa tagal namin nakatira dito, ng kahit ganito lang yung lugar namin, walang tao na mapahamak dito, wala.
Kasi dalam. Tala sa galak ko ulit.
Ano po, salamat po.
Mula noon hanggang ngayon, mag-edad na ako mag forty-nine.
Hmm. Oo.
Walang isang tao dito na namatay sa ano, yung sa masama.
Oo.
Dito, may namatay dito sa amin pero yung galing sa matanda na.
Oo.
Itu nggak
Yun lang. Pero dito sa amin, kahit ganito lang kami, walang
Oo.
Malu gue perang nih sampai deh.
ano na tao dito.
Opo. Salamat ah, sa
Kahit mahirap lang kami, pero halos lahat dito nakatira, puro mga mabuting tao.
Opo. Ah. Salamat po, uh, mainit po yung pagtanggap niyo po sa akin dito. Kahit uh, hindi po tayo talagang uh, magkakilala na personal, kahit na ngayon ko lang po kayo nakita. Pero yung pagtanggap niyo po sa akin uh, bilang dayo sa lugar po ninyo, ay napakainit po yung pagtanggap niyo po sa akin. Hindi niyo po kayo, uh, uh, di po, di po ako nakaramdam na parang iba sa inyo.
Ya gini mana? T V mo niya.
Kundi kung bagkus lalo-lalo na po sa anak niyo. Parang Tinuring niya ako na napakatagal nang magkakilala o higit pa doon. Sa
Yan nga sinasabi ko sa kanya kanina, sinasabi ko, kailangan mula simula na maliit kayo, kailangan magkatulad kayo sa ugali ko.
Lak problem dia ni kalau ni be sama nandong gini ngai gurun di rungan eh nang nang ge bi
Kahit sinong tao, kapag pumunta dito sa atin, hindi ka mag-isip na ibang tao.
Mm.
Dahil sa salita lang yung makaiba sa atin eh. Pero yung dugo natin, isa lang yan dahil walang dugo na puti.
Oo.
Pula lahat.
Oo. Oo.
Kaya, kahit, kahit saan, taga saan yung tao, kahit ano pa yung katribo niya, kung sa akin lang, hindi ko tinitingnan ng isang tao na ibang tao.
Hmm.
Ang pagtingin ko sa isang tao, parang kapatid ko. Dahil isa lang dugo natin eh.
Oo.
Yan. At saka sa buhay ng tao dito sa mundo, sa totoo makaiba pa rin ang mga, mga salita natin.
eh kira ya kan kurang nak sila gurun kurang ini di
Oo.
Kami, mga pure nga laan kami.
lak bong
Pero ako, kahit sino nga tao, kapag pumunta dito sa bahay ko, tinanggap ko yan parang kapatid ko.
Ne ini ya ate.
Oo.
Yan yung dito sa amin. Saka kahit ganito lang, mahirap lang kami, pero ang puso namin sa uh, kapwa namin tao,
Kaya,
Lu timu mau anya ke kakel mural
ako lang, hindi ako mag-isip na taga malayo.
hmm.
Kahit taga saan yung tao, kapag pumunta dito sa amin,
munak kakapi mo
Oo.
tatanggapin namin parang kapatid.
ya kan man eh tayo le
Yan lang ang amin.
Salamat at uh, namangha po talaga ako sa inyo dito sa pinapakita ninyong uh, kabutihan.
eh tambak ke turun ini di kandang gue gue wakar gurun kubi eh tek ke gumai emo tek ma
Kahit na dayo tayo dito at uh, grabe, wala pong masabi sa pagtanggap niyo po sa akin. Kahit saan po ako magpunta ng mga bahay, hindi po, hindi po ako nakaramdam ng uh, na iba.
mana masalah ndak kan to bu bi lu kuman mo gumi kuman ke gurun su gurun bing domunan
Kumbaga parang uh, welcome ang ano nila sa akin dito.
Ah, yan nga sinasabi ko sa kanya kanina, kung may motor ka sana siling, sinasabi ko, punta ka doon sa, dahil yung farm ng uncle ko, doon yung mga manok ko.
na bing
Hmm.
Kaya sinasabi ko sa kanya kanina, kahit maliit, maghanap ka doon para may ulam naman yung bisita mo.
ndak man kel gue aja manan gue mau
Sa akin po, kahit ano po, wala pong problema sa akin.
Kahit anong, iba man rin kami dahil ako, mahiya ako talaga kapag
Hindi po tayo. <laughs> Ano po?
ndak biu mau
may bisita ko na hindi ko talagang ma, ano nang maayos.
Hmm.
Kaya nga kanina eh, yung pagdating mo, parang nahihiya ako, sabi ko.
Wala po.
Pero wala tayong magawa dahil yan ang binibigay sa atin ng Panginoon Diyos.
Opo, hindi po tayo ano, wala po tayong pinipili.
Hmm, tatanggapin natin. At saka ito, malaking tulong na ito sa amin.
Opo, salamat po. Ah.
Sa tagal ko nakatira dito, ngayon pa lang na may tao talagang nakabigay sa amin na ganito.
Ada lima ni ro mabal ke mau gue.
Hmm.
Wala pang tao na makapunta dito sa amin na kahit ganito, nakabigay sa amin, wala.
Hmm.
Ngayon pa lang. Kaya sa sinasabi ko sa anak ko kanina,
Ka
Wala tayong magawa dahil walang service. Eh. Kaya kung may service kanina, inuutos ko na yan kanina pupunta doon sa kabila dahil doon yung mga manok namin.
Oo.
Mahiya man tayo kapag ako, iba rin ako, hindi ako katulad sa ibang tao na ako kapag may, kahit mga anak ko, kung may bisita sila, parang sa sarili ko, mahiya ako dahil mga anak ko yan eh.
Oo.
Kahit sila ang may bisita, kahit hindi sa akin, pero kapag may bisita yung anak ko, parang bisita ko rin.
Hmm, kasi hindi man po ibang tao.
Yan ang akin.
Opo. Kaya malaking pasalamat ko rin sa kanya kasi hindi niya ako pinabayaan.
Kaya nga ano,
Kaya na, naawa na nga lang siya sa akin po kanina kasi lagi ako natutumba kasi hindi naman talaga sa tayo sanay sa ganang daanan. Eh, sabi niya sa akin, ako na lang mag-drive, antayin mo na lang ako sa taas. Eh, siya na nag-drive. <laughs> Paakyat.
Eh, so yan gani.
Eh, sugat-sugat na. Nung ano, nung unang pagpunta ko pa dito kahapon, hindi ko rin mabilang kung ilang beses ako natumba.
<laughs>
Pero tuloy pa rin ako. Hindi pa rin ako nadala. Balik-balik ako dito. Tsaka babalik at babalik talaga ako dito. Kahit anong ano.
kung iba pa rin yan, hindi na talagang tumuloy dahil hanggang doon, ilan ka na tutumba doon.
Oh, yung papunta pa lang.
Siyempre, sa isip mo, sabi ko, mahirap talaga pupunta doon. Kung ibang tao pa yun, hindi talagang nagpatuloy.
Oo.
Dahil mahirap talaga ang
Hindi maganda ang daanan.
Hmm.
daanan. Pero kapag tao na galing sa puso mo at saka sabay sa Panginoon Diyos na
Tumulong.
Hmm.
magtulong ka sa mga mahirap, yan ang tao.
Oo.
Kahit anong kahirap ng
Walang mahirap na sitwasyon.
Oo, tuloy pa rin.
naranasan mo, patuloy ka pa rin.
Always.
Oo.
Laban lang.
Sa totoo lang po sa lahat na napuntahan ko na lugar, akala ko noong una, yung Mooncake na ang pinakamahirap na daan. Mas mahirap ang daan nyo dito.
Hmm.
Pagmuti.
Kasi sa Mooncake diretso yun na matarik.
Oo.
Enggak puluh kalau yogi
Kaya yung chairman sa Mungkik, pinsan ko rin yan.
Ah, pinsan niyo po yung ano, yung maliit.
Uh, yung babae, yung maliit ng babae, pinsan ko yun.
Ah, yung babae. Yung, ay, yung, yung makulit.
Hmm.
Napasensya ka na, chairman, ha? Sabi mo makulit ka. <laughs>
<laughs>
Yan. <laughs> Yeah, pinsan pala ni uh, yung si chairman ng ano, ng uh, Mooncake.
Halos lahat ito.
Yeah.
Pero mga ano ko sa mami ko eh, dahil yung side ng mami ko, siyempre
Hmm.
Mi ko interview mi galak pengen boleh.
yung mami ko noon, parang prinsesa, may dugo siya ng Muslim, tsaka Blaan.
Oo. Hmm.
Pero sa totoo ng lugar namin, sa Blagan.
Oo. Ah, doon pala.
Lahat ng mga saya sa Blagan, puro mga uncle ko yan, at saka yung mga pinsan ko.
Kasi, ah, kasi ang kwento po nila sa akin sa Mooncake, nung, nung ano daw, nung kaya lang sila punta doon sa area na yon, nung panahon ng pandemic, nag-ipon-ipon lahat sila doon.
Doon man gani, doon man gani dia. Doon man gani manang diro nang nang oh wala. Puro gunitan Malok ke wili tu.
Hmm.
Kaya ah, halos lahat ng ano doon, puro ah, mooncake, family, family mooncake.
Kalau kita wili sini dia. Kalau kena buat lalu ke.
Tingnan mo, ano yung sinasabi nila sa akin yung mga pinsan ko kanina. Ang dami naman ng mga bisita mo at saka yung tingnan mo yung bahay mo, parang bahay ng kanding.
Hmm.
Ano yung sinasabi ko? Kahit ganyan lang ang bahay ko. Pero ang puso ko hindi talagang, hindi ako mahiya sa mga kahit anong kadugo ko.
Hmm. Hmm.
Kapag pumunta sa akin, kahit ganito lang bahay ko, tatanggapin ko sa buong buo ang puso ko.
Oo. Kasi sa totoo lang po, <clears throat> may kasabihan nga na aanhin mo ang bahay na bato kung ang nakatira naman ay kwago.
Oo.
Mas maganda na lang yung nakikita mo na bahay kubo pero ang nakatira ay tao.
Tama.
Yun pa yung pinaka-importante sa akin.
Tingnan mo kanina yung, ay, yung taga-uhaw kanina at saka yung mga motor. <coughs> Galing yan sila sa Malungon at saka Malandag.
Hmm. Oo.
Yan, umuwi yan sila mamaya. Ihatid ko naman sila doon.
Hmm.
Mana makin mangan tu.
Sa Malungon nga, nag, nakarating na ako doon sa Malungon, sa may, ay Malungon ba yun?
Dalam memang mesti nalayon ini bola guna kagum ini.
Kahit may pupuntahan ako mamaya, huwag ka matatakot dito.
Hmm.
Dito ka lang. Walang mag-ano dito. Kahit ganito lang ako, sir, pero galing ng Uhaw at saka yung sa terminal dyan at saka sa outpost, yung mga pulis dyan sa Kunlo.
Sama-sama keliru ini tak isi buat adalah itu eh. Bola bumancel. Ada
Hmm.
Kahit ganito lang ako, pero kilala ko nila dyan. Dahil kapag magsabi ka na taga-Atbag, si Rafi Taya, kahit dyan sa outpost, kilala nila ako dyan.
Hmm. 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 Ang kakilala ko lang po dyan si ano, si Tanod, si Teteng, si Teng.
Ah, yung Muslim.
Ah, yung Muslim.
Makan itu.
Kabro ko naman yan, dahil ta tanon mo na ako sa barangay.
Ay, Tanod po kayo. Hmm.
Pero dalawang buwan na ako hindi nag-duty.
<laughs> Bakit?
Pagpunta ng kapitan dito, yung Markules, ay yung Lunes, sabi niya, ba, ba't naman hindi ka mag-duty doon sa barangay?
Oo.
Yan sabi ko, Kap, alam mo naman kung ano ang dahilan.
Hmm.
Palagi ako mag-duty dyan, sabi ko, at saka anuhon ko yung mga pamilya.
Karang pilpi.
Oo.
Saka wala naman akong insakto na sahod dyan eh.
Hmm.
Kaya sinasabi ko kay Kap, kung may araw, kapag makaano ako na makalugar ako, maka-duty ako kahit isang araw,
Baik. Ni yun
Oo.
sa akin.
tu kerangga kalau kuno punya biar jiru ya ye kerang kalau mana ni.
Hindi ko naman mag-duty ako na mansahod ako, inisip ko ang sahod, hindi.
Oo.
Na bala man tak boleh guna bina ye.
At least makatulong lang ako sa barangay natin. Yan ang akin sinasabi ko nga.
Oo.
Da ma makal ya anu.
Tsaka gusto ko rin na ano, pagka siguro ah, si Kapitan gusto rin sana makilala rin yung Kapitan dito.
Len man yani kuno biu mana mana man Mana ni kan?
Si Abdul Ahim Padido Mama
Mai. Mana ni?
Hmm.
ang pangalan na yan.
Mana kok gelap mengayak ke mana?
At saka ano yan, matagal ako
At uh, gusto ko rin.
Dia boleh bisa mak.
yan sa kanila, nakatira sa Balagtas.
Hmm.
Bali mag fifteen years.
Tu keluar tu.
Hmm, tagal din.
Hmm, tagal ako nakatira sa kanila.
Dito ka lang din nalaman na ang San Jose pala ay napakala, napakaraming purok.
Hmm, thirty-four.
thirty-four na purok. So, marami pa tayong iikutan ng mga lugar dito sa...
Nenek dah sepri. Dah.
Pero dito lang sa inyo na dito na lang ang bundok, lahat na sa baba na.
Hmm. At saka eh, dito lang ang mahirap ng daanan.
Oh, hirap, hirap talaga ang daan, di po matatawaran yung daan. Lalo yung sa may Pasiko.
Oo. Doon palaging ano, marami nang na ano diyan, na tumba na mga motor.
Oo.
Eh tu eh.
Kahit yung weapon noon,
Lek malu te.
Mm.
noong two thousand twelve,
Tu ni.
Oo.
na ano dyan, tumba dyan, yung weapon.
Tu ni.
Kaya,
At saka dito kapag umuulan, madalas masyado.
Ya ninungan na ay inanak ni kena tu.
oh, sobrang madulas. Kahit nga ano kanina, hindi wala pong ulan, pero
Ni tu.
May,
uh, akala ko ligtas na ako sa batuhan, sa buhanginan. Doon na lang ako sumimplang.
<laughs>
<laughs>
Kalau bungkusnya.
Eh, nako. Pero, ayos lang.
Dia mah Michael. Ya ni lagi ya.
Carry lang. Go. <laughs>
Kaya kapag ano mamaya, huwag ka sana mag-uwi dahil madalas pa ang daanan.
Oh, madulas pa ang daan, sabi rin po ng anak niya.
Bukas ka lang, magpatid ka lang kay tata bukas.
Oh, sabi nga ni tatay, siya na lang maghatid sa akin bukas at siya nagmagdadrive ng motor. <laughs> Apo.
Walang problema dito kahit ano.
Kahit mana mulai kata.
Oh. Salamat talaga sa mainit na pagtanggap niyo talaga sa akin dito. At uh, hindi niyo ako uh, tinuring talaga ng ibang tao. Gaya rin ng pagtu- pag, uh, tanggap sa akin ng ibang mga lugar. Uh, gawin din ang pagtanggap niyo sa akin dito. At uh, yun ang uh, malaking uh, pasasalamat ko sa inyo.
Wala sa mlarale motor yele. Kunun gusulinan mo, dlo mo, slow mo, yung tunggal mo anak dito eh.
Hmm.
Selangkah cik dalam lebih lebih.
Tulong dong.
Kalau lek Fika belagan.
Kaya kanina pa sana kung may service ka, pupunta na kayo doon dahil mag ano kayo ng manok doon.
Hmm. Kailan po yun, wala po problema yun. Kahit ano mo meron dyan, walang problema po sa akin. Huwag po kayo mahiya.
Misim gulai mana tu?
Hindi, wala po tayong
Gulai.
Ah, ibu tu pubu kemanggilang gini.
pinipili na.
Kaya dito, yung lahat mga uncle ko, kapag lumakad ako dito, mga isang linggo, hindi ako umuwi.
Hmm.
Magsabi yan sila na, pat naman ang tagal mo doon.
Namiss nila agan.
Sabi ko, alam mo naman, kahit ganito lang ako, pero marami pa rin mga tao na
Oo.
Hmm?
makatulong, makatulong tayo kahit mahirap lang.
Oo.
Uh, ano.
Hmm.
Mau mga may.
Okay lang po yan.
Konsensya na po kayo dyan kay dahil hindi rin nagsalita.
Hindi magsalita, murag pip, parang pipi.
Ah, okay.
Murag.
Okay lang po yan. <laughs> Okay lang po.
Wala, gaya to lalagay ito.
Bale, ito po yung uh, mga anak po yung mga kalingap.
Ako kahit i- kahit hindi talagang maano ang Tagalog ko, ah, kailangan
Wala problema po yan. Gulang.
alam mo, ang tao kapag hindi mo talagang susubukan, hindi mo alam kapag anong trabaho na
Carry yan. Oo.
Yung hulong Tagalog tabi eh.
gusto mo. Pero kahit hindi ka maano, kapag
Ito maghilom.
isip mo sa sarili mo na kakayanin mo, walang
Hmm.
Kami
imposible.
Yung ini ayam, ngebuat ini.
Ah, totoo po yan. Pag uh, basta, may, may, ah,
Sa kasama ng pagdasal mo sa Panginoon Diyos, kahit wala kang pinag-aralan, bigyan ka niya na ano,
Sobra, sobra kilo talaga ibang Tengok.
karunungan.
karunungan na ano.
Oo.
Ako, sa totoo, sir, kahit yung mga anak ko, magtanong ka, kahit kinder, hindi ko talagang nadaanan.
Hmm.
Dahil noon na panahon, yung mga parents ko, maliit pa rin ako, naghiwalay na sila eh.
Hmm.
Saka yung mami ko, kahit saan na lang pupunta. Kaya hindi ako malaki sa pamilya ko, sa mami ko at saka sa daddy ko.
Hmm. Oo.
Ang nagpalaki sa akin yung mga auntie ko.
Wala.
Sa Blagan po kayo talaga dati nakatira.
Oo, sa Blagan rin ako.
Paano mo ko isang mami?
Hmm.
Kahit saan dyan sa Blagan, magtanong ka dyan.
Ah.
Halos lahat dyan, kahit maliit na bata, kilala nila ako dahil dyan tunay na lugar.
Yan ang legit talaga na area. Lehitimo na taga doon po talaga kayo.
Lahat ng mga saya dyan at saka yung mga lintang at saka yung dali.
Hmm.
Pero mga pamilya ko yan.
Hmm. So yun po mga, mga kalingap at uh, hanggang dito lang muna ang ating uh, vlog sa ngayon. At uh, sa, sa, sa mga susunod na uh, mga araw po mga kalingap at uh, makakabalik po tayo dito. At uh, supportahan po natin mga kalingap sila Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap.
Iro tubis no, babay ka. Kung iro daw.
Ganoon din po ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. Ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Bye-bye.
Bye-bye siya.
Bye.